Mga paraan upang magamot ang sleeping disorder. Alamin! Ayon sa mga eksperto, may ilang mga paraan kung paano ito magagamot. At ito ay sa pamamagitan ng mga sumusunod. First, create a sleep diary. I-monitor at i-record ang oras kung gaano kahaba ang iyong pagtulog. Gayon din ang iyong kinain, ininom, at kahit anong gamot o supplement na tinatanggap ng iyong katawan bago matulog. Second, improve your sleep hygiene and daytime habits. Start doing some exercises regularly and start managing stress effectively. Panatilihin din ang pagtulog at paggising sa iisang oras araw-araw, including weekends. And lastly, keep your room dark, cool, and quiet. Dahil makakatulong ito to set the mood para agad din makatulog. Kung patuloy ka pa rin makaranas ng sleeping disorder at hindi naging effective sa inyo ang aking nabanggit, payo ng mga eksperto na ito ang tamang panahon to give your doctor a call for more serious and detailed advice.